Magkakaroon ng kabuluhan yung mga pinagbalatan naming gulay at mga prutas. Dati kasi tinatapon ko lang ito pagkatapos ng balatan, tapon agad sa basurahan. Ngayon ay magbabago na ang lahat. Iipunin ko na ito ay ilalagay sa ref para hindi siya mabulok. Simula nang dumating si Wana sa amin, yung arwanang isda ay ganito na ang gagawin ko. Itatabi ang mga pinagbalatan ng mga gulay at mga prutas dahil ipapakain ko ito sa super worms. Ang mga pinagbalatang gulay na ito ang magsisilbing pagkain ng mga super worms upang sila'y maging maliksi at lumaki.
Ang mga super worms na ito ang magsisilbing pagkain ng arwana. Kung first time mong makikita ang super worms na ito ay talagang mangdidiri ka. Matatakot kang hawakan ito dahil nakakadiri siya.
Sa una lang yun, matatakot ka.
Kaya sa mga nagbabalak na mag-alaga ng arowana, mag-isip-isip ka muna dahil ito ang number one na pagkain niya.
Hanggang dito na lamang ang aking kwento. Salamat sa pakikinig. Babush!